So, yun mga kaskupi, dito tayo ngayon sa ano, sa tulay. Ah, nagpahangin muna kami dahil maalinsangan, mainit sa loob ng bahay. So, dito kami ngayon sa tulay dahil ano, mahangin dito. Oh. So, ito sa gilid ng highway, sa diversion. So, noong nakaraan pumunta kami dito mga kaskupi, kami ni Lino. So, ito yung ano, yung bagong tulay, uh, diversion, yung sa kabila, yung putol nandun sa kabila. So, lagi namin pinupuntahan ni Lino. So, di nakasama si Lino dahil kasama ko yung ano, asawa ko. So, ngayon papahangin muna kami dahil mainit sa loob ng bahay. So, ito tayo ngayon mga kaskupi. So, yung ilalim ng tulay mga kaskupi, oh, may pwedeng tambayan. Yan oh, pwedeng tambayan. Ayan oh, may aso din. So, minsan may mga kabataan dyan, mga ano na, na nakisilong dyan sa ilalim paggabi, mga kabataan. So, ganda kasi dito kasi ano, mahangin. Tapos yun dyan mga kaskupi, di, kasi di na makita. Mga ano na yung mga bundok na matataas. Di na makita dahil gabi na. Ano, mahangin. So, pag uwi sa bahay, maano na, malinsangan. <laughs> So, kaya pahangin muna saglit. So, yun mga kaskupi, oh, may naka, may nakatambay din sa kabila, oh. Mga nagpahangin. So, kami naman, dito naman kami sa kabila din, oh. So, maganda kasi dito tambayan mga kaskupi dahil ano, gilid ng highway. So, dami, dami pa din dumadaan yung mga bus, yung mga probinsya. Dami dumadaan. So, ayun, oh. Liwanag dito. Yun. Sarap tambayan dito, yung mga kabataan dito nagtambay. Meron pa nakatambay doon, no? Kaso di, di makikita. So, dito naman, oh, ayun, may mga sasakyan. Yun, oh, may nagdala din ng ano, yung aso. So, nagpahangin din sila. So, punta muna ako dito mga kaskupi dahil ano, tingnan ko dito. Ito, no, yung may mga may mga kabataan din doon banda, oh, sa madilim. So, ganda dito tambayan. Oh.
Uh, malalaking sasakyan. Ito pa sa kabila, oh. So, mga biyaheng probinsya papuntang Maynila, dito dumadaan. Isa lang daanan. So, yung sinasabi nila ano, yung portal ng Biringan na tulay, yung na K M T S, doon yun sa kabila, yung pinupuntahan namin ni Lino. So, yung dinayo ni Master Gala na pumunta daw sila ng ano, Biringan. So, sumakay sa doon sa may fourteen. Doon sila sumakay. So, gabi din sila pumunta nun. Oh, ang liwanag. Mga sasakyan dumadaan. Liwanag na bahay, oh. Daming ano, daming ilaw. So, diyan mga kaskupi, diyan, uh, may eskwelahan diyan, high school. So, doon sa itaas, kaso di na makita, madilim. Yan yung ano, tower na pinuntahan namin dati. So, ito yung tulay na ano mga kaskupi, Gandara. Dito sa may diversion, diversion road. So, ayan o, makikita nyo mga sasakyan, mga malalaki. So, kung gusto nyo mag ano dito, mag-standby, magpahangin, no? Pwede, pwede dito, maluwag. Shout out pala natin si Kuya G B, si Alvin Malasaga, si J J Las Marias, si Christopher Banalo, si G C Sombrado. Yun, shout out. Ayun, shout out na din sa ating mga viewers. At wag na, wag niyo na pong kalimutan mag-follow sa ating F B page at mag-share. Maraming salamat and God bless. So, ayun, hanggang dito na lang dahil na ano na yung ano namin, medyo malamig-lamig na din kasi kanina mainit.